Hi guys! Welcome po muli dito sa labas. Papunta po ako sa tindahan. Hi everybody! Welcome to my vlog. Dito po sa park. Kumusta po kayong lahat? Anyway, thank you so much for stopping by. Thank you for taking time of watching this video, guys. Welcome po pala sa aking vlog dito sa park. Naglalakad ako today kasi nga nag-struggle ako sa aking timbang. Kung alam niyo lang, payat ko na pero ang hirap may sakit. Alam niyo yun, yung valve ko kasi sa puso, plastic na siya. So kailangan ko maglakad-lakad talaga kung pwede araw-araw. Kaso nga lang, ito ata yung tinatawag nilang sign of aging. Kasi nga <laughs> parang ayoko nang lumabas sa bahay. So ngayon parang hindi ako komportable matulog sa gabi kasi nga yung timbang ko, umano na siya, umaangat na siya. Pag ganito, ibig sabihin tumataba na talaga ako. I need to walk. Napakalaki po ang kanilang park dito pero mahangin siya today. Tingnan niyo itong punong to, guys. Ang daming bunga. Tapos delikado pag nahulugan tayo pag ano ba, maghangin siya. Tingnan niyo. Uy, tingnan nga nyo. Tingnan niyo, ang daming nahulog dito. Masakit po yan sa ulo. Ang daming bunga niya hanggang doon. Tingnan niyo. Para siyang ano, lansones. Ayan, ang dami. Ang dami talagang bunga, guys. Tingnan nyo. Pag ano to eh, may amoy siya. Pag December, yung dahon niya maging yellow. Tingnan nyo. <laughs> Joke lang. Buti na lang talaga hindi ko na-delete yung video na yon. Mga slow motion, slow motion ko. Yung napakagandang mga dahon nila dito. Yun ay pang memories ko sa panahon ignorante pa ako sa kanilang autumn dito. Napakaganda po kasi, nakakamiss. At saka yung panahon na yon ay nasa recovery pa ako. Kumbaga, uh, kunting lakad ko lang, napapagod ako agad. At ina-appreciate ko kung ano yung nakikita ko kasi pag bumagsak na yung katawan mo sa kama, guys, masasabi ko sa inyo, uh, ma-appreciate nyo yung mga bagay na napakaliit. Kaya habang tayo ay malakas pa, makakalakad pa, make something na ano, ma-enjoy mo ang mundong to. Kaya naman po, welcome sa The Beauty of Nature. Napakaganda. Alam nyo, talagang chika na ito, i-share ko sa inyo ang lahat. Kasi nga, kagaya kong dumaan sa matinding opera, grabe talaga yung utak ko, sobra akong makalimutin. Kaya ang advice ng doktor, try to adapt the beauty of nature to refresh your mind. Kasi nga, pag dumaan tayo sa matinding gamutan, anesthesia, radiation, grabe talaga guys yung pagiging makalimutin ko. Iwan ko lang.
Kaya naman, the best po talaga na maglakad-lakad tayo araw-araw kasi nga walking is healthy. Dito pala ako ngayon sa puno ng cherry blossoms. May bulaklak po ng cherry blossoms. Ayun oh. Tapos meron pa dito, ayun. Diba? Ilagay ko muna dito yung ano ko. <laughs> Ang tagal ko na hindi nakabalik dito eh. Ay, nagdala po pala ako ng plastic para may maupuan ako dito. Medyo matagal na akong hindi nakabalik dito sa park. Ganun pa rin ang park, maingay ang mga uwak. Nagdala ako ng plastic para may maupuan ako dito. Ang hirap ano guys ba yung sakitin ka tapos nag-struggle ako sa timbang ko. Ganito na nga ako kapayat pero hindi alam nyo na nag-struggle ako sa timbang ko kasi ang hirap pag naoperahan ka na sa puso. Yung valve ko kasi, valve pala. Ano siya, plastic na siya. Kailangan kong maglakad everyday para lagi siyang umunat-unat ba. Eh ngayon, ewan ko, sign of aging ata to. Parang ayokong lumabas sa bahay. Gusto ko palagi lang sa bahay. So ngayon, kailangan ko maglakad kasi nga yung timbang ko, kumbaga tumaba ako ng konti. So ayan. Ilatag ko na siya. So ganito lang po ang talaga ang buhay ko dito sa abroad. Ang akala ng marami eh maganda ang buhay sa abroad. Depende po yun sa sitwasyon. Welcome ulit sa aking vlog dito sa park. Ang ganda na sa likod. Oh, diba? Wala akong kontra dito. Walang mag-isa. Maganda ng mga puno ngayon kasi nag-iba na yung kulay. At bilib ako dito sa kanilang bansa ba kasi kahit saan tayo magpunta napakaraming mga comfort rooms. Iba talaga sila dito. Bilib ako sa kanilang disiplina. Pagdating sa paggamit ng C R, sa simpleng bagay na yan, paano itapon ng tama yung basura natin. Kung matutunan yan natin since bata pa lang, napakaganda po yan. Yun nga lang, parang feeling ko minsan, hindi lang minsan, ah, unti-unting ako tumatagal na dito, nanirahan sa kanilang bansa ay masasabi ko minsan yung kaligayahan, kasiyahan nila ay pinipigilan kasi nga sa sobrang disiplinado nila. Laging nasa utak nila na kailangan may manners sila kasi nga yun ang kinalakihan nila. Ako naman bilang Pinay, maingay ako. At ang pagpunta po dito sa ibang bansa, ay dalawang klase po yan. Kung mapunta ka sa probinsya, maganda kasi less ang cost of living, pero mahal talaga ang Japan. Manirahan po dito sa Tokyo, napakamahal ng cost of living. So, hindi naman din lahat ng parte ng Japan napakaganda. May good at bad sides. Walang perpekto ang bansa. Parang sa atin lang din. Kung tayo ay nangangarap na gusto ko pumunta ng Japan kasi nga napakaganda ng Japan. Siyempre, lahat na nakikita natin sa mga vloggers, mga video na lahat po ay napakaganda kasi siyempre doon sila nagpunta sa mga tourist spots, tourist destination, mga special na lugar nila. Pero ang bansang Japan parang sa ibang bansa lang din na may pangit, may maganda, may good and bad sides. And pag dito sa Tokyo, dito natin mararanasan na makasuot tayo ng maayos or maganda na parang mukha talaga tayo nasa Japan.
Eh, nakakasuot lang tayo ng ganyan sa mga ano din, magandang lugar. Pero pag nakapunta ka na dito, iba eh. Iba yung suot nila. Basta hindi ko na ma-explain. Lalo na po sa mga malaking ano nila, syudad. Ah, parang feeling ko minsan, ang hirap pala, no? <laughs> But anyway, ang napakaganda dito sa Tokyo, eh, walang pakialam. You can wear anything what you wanna wear. Yun ang gusto ko dito talaga. Nagdala din ako ng konting makain-kain dito sa park kasi huwag din naman tayong magutuman kay ma-ulcer man tayo. So, konting ano lang po, kain ba. Ang cute ng aking sushi. O, diba? Dalawang piraso lang. Sauce sa kanilang sushi. Hmm. Tapos, dito ko lang siya ilagay. <laughs> Basta dito ko lang siya mailagay. Ang aking chopstick or hashi ito sa Nihongo. So, ganito talaga ang gamit nila dito, no? Ito po ay ginger or luya pickles. Then ito nga yung laman ng kanilang sushi. May gulay, may itlog, at hindi ko alam, rice. Siyempre, kasi hindi tayo nabubuhay pag walang rice. Kain tayo sa inyo, guys. Kain tayo sa inyo. Napakalaki naman ito. Hindi kayang i-ano sa bunganga. Mm-hmm. Ang sarap. May ano siya. Tarako sa Nihongo. Bihod sa isda ba? Yung egg ng isda. May mga gulay at iba't iba pang sangkap. Mm. Bumili ako nito ba yung aking malaki ang butas. <laughs> Ito naman ay panghimagas natin, prutas para po magkaroon ako ng vitamin sa katawan. Ang hangin, tapos may eroplano. Kain tayo ng prutas. Napapansin nyo ba yung shorts video content ko is yung prutas. Yun ang talaga nagbigay sa akin ng banana. Ang tamis talaga ng prutas na dito. Ewan ko ba? Iba yung level ng sarap ng prutas. So anyway guys, thank you for taking time and watching this video. Ah, salamat sa inyong suporta. Mega mega love shoutout sa lahat ng aking mga subscribers dyan. At pag bago pa lang kayo sa aking channel, please to subscribe. Mag-comment lang po kayo below. Nandito lang po ako. Okay? So thank you for watching. For now. Babush!